Uh, good day mga paps, meron tayong walk-in ngayon, uh, GIXXER one fifty. So yung bagong labas na F I. Tapos nagpagawa si sir ng top box bracket with side pannier. So meron na tayong nagawa, ikakasa na lang natin dito sa GIXXER na to. So yan si sir, galing pa ng, saan pa kayo galing? Dasma. So ayan yung unit niya sir na GIXXER F I. So nagawa na natin, kakasa na lang muna natin dito, tapos mamaya flex natin. Uh, ito na mga paps yung ating side uh, top box bracket with side pannier. So GIXXER one fifty F I yung ating kinabitan ngayon. Nag-walk-in si sir. Ayan, uh, flex na lang din natin yung ating bagong ilalabas na pang GIXXER na top box bracket with side pannier. So ito yung mga paps, meron din siyang brace support dun sa pinakalikod. Ayan, kung mapapansin nyo, para hindi mapipwersa mismo yung pinaka bracket na nadalawa rito. So meron pa ring support na nasa ilalim. So flex na lang natin to mga paps. Ito mga paps yung ating top box bracket eh, with side pannier na bago ilalabas ha, para sa GIXXER. So version one, version two, and three, kung pare-parehas yung kabitan nila is pwede na rin po siya i-avail. So P M nyo lang ako sa J T C Moto and J C Busa mga paps. Uh, para naman sa may mga request, pwede nyo ako i-message directly sa J C Busa para mapag-usapan natin yung pinaka-request nyo at gusto nyo design para sa unit nyo mga paps. So hanggang dito lang yung video natin mga paps. Peace out.